Day, nganong magplastar-plastar man ta diha?
Ay, ako, ako'y una.
Unsa ikaw una naog diha, day?
Ay, ako lagi una kay ako may nikuan.
Hoy, pas pa lingkuran ko nimo ni plastic, day, unsa day ka?
Abala ka dira basta kay maginana ko.
Nganong mo igwad, nganong mo igwad man ka nga pwede man ka magporma og sakay.
Ah, dili lagi ko.
Nganong mo igwad man jud ka, day?
Ready na ka? Aw, maayo sige, paingon ako diya. Tawagin na si Grace, asa na siya?
Wa mo cellphone dala diri ah.
Ah, nari sa ko re.
Bi ako bi.
Yung tawag. Hey, kuha na ko ba?
Hello, day. Oh, asa na ka, day? Nana si Jimmy diri ah ba? Ah, sige sige. Oh, kuha na daw siya dito ah, Jimmy. Kay humana na daw siya.
Pabutan ako dire.
Oh, sige sige sige.
Kuha na ako.
Mm. Saan naman to sila, mi? Lain na pud ani oy, duha mi sa isa ka motor niya. Igwad ba jud ko mo lingkod anang motor. Matagak tong isa dito ah unya. Kasi bahala na ni mi. Oh, tara na.
Isa, forma sa akong cellphone kay tawagan ako si Nicole.
Kisa naman po ng Nicole?
Aba, basta sabay, masabay sa to ba?
Kailangan na ba nato maigo pa ta ani?
Masakay, masakay ko day ka diri, day.
Maigo pa niya.
Mm.
Tulong mo mo kabuk.
Nagana na to day oy.
Tawagan ko siya.
Ako may una.
Asa na ka?
Di man ta may.
Nag Oh, sige. Ma- Oh, kuha lang tika daron. Oh. Chris, naog sabi kay kuha na ko si Nicole. Balik ako dayon. Dito ang cellphone ko. Balik ako dayon na paabot mo diri ha.
Hana ba na to ani oy?
Ay si Nicole day. Mun ka ba na to karon? Si Nicole. Nicole ang mga ano ko, amigo na ko.
Ah.
Si Murak si Kwan Grace.
Ay, hello. Eh, igo pa diha, Jen.
Ha?
Tulo man ta kabuk niya. Gamay man kanang motor.
Maigo lagi na ron, sakto lagi na ron. Haom kamot.
Saan na ay gwad ba ako masakay ng motor niya man da, guot kita dira aron.
Nganong mo igwad man gyud ka, day?
Isa pag unsa porma jud niya.
Ay ba guot day kay nana ko masakay motor.
Isa mabagay sa ko dali ha. Dali lang.
Uy, ako una day ha. Sa ako ba una gihatod ka ganiha. O ako una day.
Ako si kasi una.
Ako una ako una gihatod diri ah.
Kid, asa ka? Papa nimo mangita nimo. Ilaw lang ko ni Papa nga magbuhat sa may project. Nadali ra man kay ni. Sige, tara ko. Tara, tara, tara.
Una una ha, sibog ito ha.
Hoy, Inday, nganong magplastar-plastar man ta diha?
Ay ako, ako una.
Unsa ikaw una naog diha, day?
Ay ako lagi una kay ako may nikuan.
Hoy, pas pa lingkuran ko nimo ni plastic, day, unsa day ka?
Abala ka dira basta kay maginana ko.
Nganong mo igwad, nganong mo igwad man ka nga pwede man ka magporma og sakay.
Ah, dili lagi ko.
Nganong mo igwad man jud ka, day? Usa sa imong lubot ba para maigo ta ba?
Ismo sa dere pag tarog sa kay dere para maigo tan tulo.
Kaya ta nang bayhana oy. Palagi ko na lang ko nag-uban-uban lagi ba.
Sige, sakay
Day biday.
Oh, sige sige sakay na.
na, sakay.
Tagay ko kanang kwan, day, kanang unsa day, kanang kamakanan, day.
Mm, sige. Oh, dara oh. Unya ka na siya Jimmy, mabilin ra na asa man na?
Oh, siyempre saba kay mura may last news sakyanan jud niya jud.
Kaibigan ka na eh. Unsa man nimo pagsakay?
Sa ako naman eh.
Okay, ay sir bas.
Hoy.
Sige.
Day, mga kuan ta day ha, day, paghinay diha, day.
Ay pag nilabot tira ha.
Ay sabi, ay sa kuwait tambunan. Okay na dere, okay na mo diha.
Dili pa.
Ikaw Grace.
Dapat na. Day, day, Isa, isa. Isa.
Sina?
Papa, ang kabutang.
Oh, papa ko ni. Hello pa.
Sa man karon? Ha? I-sure lang yun ang naa ka sa eskwelahan, ha? Oh, mao na ang motor, ang motor. Bantay lang gyud ka kay umahibal anti ka nga ga pasakay-sakay kag mga classmate nimo na ginapasakyan nimo na kabalo na ba ka si Arep, ha? Isa ra gyud ang minimum ana nga iangkas. Bantay kag pasakay-sakayan nimo nagdaghan himuon nimo nang habal-habal. Hmm. Siguro alang gyud nga tinuod na imong giingon kay once masakpan ta ka embarguhan gyud ti kag motor. Oh, sige na, sige na, sige na. Ay, say na sig pangutana asa ko basta kay mulakaw pud kog ako aron. Hmm, sige na, sige, sige na, pagdarog eskwela diha. Ug asa man karon.
Oh, ako'y bahala pa. Sa ligi lang gud ko pa. Dili ko pasakyan tulo lagi isa ra dapat. Oh. Sige pa, atos ako pa kay. Nagdali mi ba kay magbuhat og project. Oh, ulit tayo, Grace.
Asa man ka?
Wala, magbuhat og project pa.
Ana ka nag-eskwela ka?
Magpayaw nga sa eskwelahan no.
Usa sabot na to, giunsa naman na nimong motor?
Ah, wa- wala mo gimasakyan lain pa. Gi- Siguro na ako diri, siya ron ta to.
Nag-eskwela ka na masayro.
Wala, eskwela ko. Magbuhat kay project sa eskwelahan no.
Wa ka naluya ng motor, Jimmy? Gikuha ko na para si sakyan nimo mo eskwela ka gi. Malmal man no nimo ang mga babae.
Amo ko sa masakyan lain gud pa.
Dahimo man kag dimala sa kinabuhing bataa ka oy.
Awag ko unsa man siya.
Amo man to, amo man to day.
Kailangan ko.
Eskilahan maghimog project ko.
Ah. Eskwelahan pa, may mga project lagi pa. Wala man guna pero okay ra man guna kay gagmay man yung mga babae man eh.
Ipasalig man siya nga tulo. Ipasalig man gud siya nga tulo daw, maigo daw. Ni, sakay na lang pud ni.
Wa ko nagikuha ang motor ba para ing anaon nimo ipang six six nimo.
Karon na bitaw na iba kay isar ka kagano pauli niyan. Na, mabakle naman sila.
Moadton ta kog eskwelahan, surpresahon nako siya. Sa karon nasugatan na jud noon nako. Asa ra gud Jimmy be oh? Nawa. Wa ka naluya ng motor, Jimmy?
Tama ra ng hangin na na pa. Tama ra ng hangin magi busog mo gina.
Wa ka naluya ng motor? Ha? Wa ka naluya na oh? Naugi daw ninyo day.
Naog mo, naog mo.
Naog mi? Naog mi?
Ako manaog ko. Apil po gupon?
Ikaw ba wa ko niingon nga ipang babae nimo ng motor?
Ano sige masakyan daan pa oh. Saka mo to na ay, bilin ko ng duha ka buok babae. Di puta ma- maluoy puta.
Ay pakita ba pag gamitay mong iniskwelahan ba? Di malas naman na gahimo makag di malas oy.
Kol, nakabalo ang mama ni Jimmy ani Kol.
Dugay nami wala sa mama ni Jimmy, nagbulag mi atong last nineteen ninety-eight kay nikuyog na pud siya laing laki dahil.
Ah, wala day kay sakay kol. Diya na lang ko sakay kol be para di po mabunog ang motor ni Jimmy.
Sakyan na ba kay dalaga ba no, balay uyab. Kasi libre mo na pa. Sino pa? Sakyan.
Ba asa man day ka mo adto?
Muli na ko sa mga kol. Kung pwede, magplate na lang ko diha kol. Pasakya lang ko.
Eh, ayan na pagpliti oy, sige. Ah, wala man kay masuko, basig masuko imong uyab ba. Madi ko biya ko ganahan ang ma-issue-issue ko.
Wala ko uyab kol oy. Free kay ko kol, single ko.
Sige, naaraman day na. Jimmy, okay ra kanang gamitan lang na ninyong motor ron. Asa mo manglaag mo? Duha lang ha, duha na lay pasakay ay nagdugang eh. Kiday, sakay na mo sa akong anak niya. Jimmy, ikaw na bahala ha. Tara. Sige, ali day. Jimmy ha, ang kuan ha, tama na na ha.
Ah.
Duha lang ka buok ha.
Ah, ikaw na bahala ng isa ka uban pa.
Sige, tara day.
Eskwelahan na pa ha. Sa eskwelahan na.
Kana, gamit gamitan lang ninyo ng motor. Ha?
Sa eskwelahan na akong isa ka kuan amiga.
Ah, sige, gamitan lang ninyo ng motor. Tara, tara, tara.